June four. Ito po kami ni Imelda. June four. Yan.
Ay!
Sa Sogo Hotel.
Na, ay, yun.
<laughs> Hala, ba't nandiyan ka sa likod ko para to? O, sige ka, sige ka, ika na. My goodness! <laughs>
Kabastos naman kasi
Nakuha ko po yan sa cellphone po niya, ma'am. Tapos mga picture.
Yung picture, ma'am, same din po ng babae o iba-ibang babae po?
Iisa lang po. Sa ngayon lang po kasi yan, ma'am eh. Kasi yung dati naman wala po akong evidence.
Nasaan po ngayon si Mister Ma'am?
Ah, nasa trabaho po siya, ma'am.
Ano po ang ah, sinabi niya sa'yo patungkol po dito sa babae?
Siya na daw po yung pinakilalang asawa, ma'am eh.
Eh, kasal po kayo, ma'am.
Opo. Opo, ma'am.
May anak kayo?
Meron po tatlo.
Ilan po ang anak ninyo? Tatlo.
Tatlong babae po.
Ilang taon na po yung mga anak ninyo?
Ah, eleven po, nine, tsaka eight.
Gaano katagal na po kayo ni Sir Jason kasal?
eleven years na po kami. Magto twelve na nga po sana sa October.
eleven years. Kailan po nagsimula itong ah, pagkakaroon niya ng relasyon sa iba?
Simula nung maliliit pa po mga bata.
Itong babae rin na to o dati iba?
Iba po, iba. Ito lang po ang babae na to ang nakuhanan ko po ng evidence po talaga.
Yung mga dati po, paano niyo po nalaman yun? Tsaka na, na, na-confront niyo po ba siya doon?
Ah, sa Opo, ma'am. Sa text po, ma'am, ano, nakukuha ko po yung sa text. Tapos kapag tinext ko po, nag-ano ako ng, hindi ko sinasabi na asawa ako, hindi ko po sinasabi agad. Tinatanong ko muna kung kaano-ano ka ni Jason.
Okay.
Tapos nagsasabi po yan na girlfriend daw po. Tapos saka po ako magsabi na asawa ako. Ako po yung asawa. Yan, may mga anak po kami. Minsan nagagalit po sa akin, minsan nagpapasalamat din po kasi sinabi ko po, opo, hindi nila alam na may asawa at anak.
Hindi nila alam. Sa ngayon, saan umuwi itong si Jason?
Sa bahay po, ma'am, umuwi po siya. Tapos pag ano po, Friday ng gabi, diretso na po siya doon sa Parañaque.
Pero anong sabi nung asawa mo nung kinonfront mo siya doon sa mga dati?
Wala po, mahirap po anuhin siya, ma'am eh.
Ano pong mahirap?
Hindi, wala pong, wala po siyang, wala po siyang ano dyan, ma'am.
I mean, anong sasabihin niya?
Ganun na po daw talaga siya.
So sasabihin niya, ganun lang talaga ako.
Hmm, hindi na po siya magbabago.
Pag nasa bahay siya, parang kayo pa rin, parang
Opo, parang ganun lang po.
okay kayo pag nasa bahay siya.
Opo. Minsan hindi po ako umiimik sa kanya pero maghahanap po siya ng way para magsalita po ako.
So kumbaga, nag-I love you pa rin siya sa'yo.
Sa ano po, parang hindi na nga po naririnig ganyan po eh.
Ba't kayo ngayon lumapit? Eh dati pa nangyayari to, alam nyo, tapos sabi niya hindi siya magbabago.
Opo.
Ano po ang gusto niyo mangyari ngayon?
Nilapit ko po yan kasi ngayon lang po ako nakakuha ng ebidensya po. Gusto ko po sila mabigyan ng leksyon, maikulong po yan silang dalawa.
Ma'am, Ano bang pangalan ng babae?
Imelda po. Imelda Angeles.
At ano daw pong trabaho ni Ma'am Imelda? Kasi hindi po natin makontak ngayon si Sir Jason. Actually, kanina nakausap na namin.
Opo.
Willing naman daw po siyang magsalita. Kaya lang ngayon po, hindi na po siya sumasagot sa atin.
Ah.
Para malaman din po sana natin yung panig niya.
Opo.
At uh, gayon din po sana si Ma'am Imelda Angeles.
Imelda Angeles po. Ay, hindi rin po sumagot.
Hmm.
Sa sa tansya niyo lang, ma'am, gano'n na sila katagal?
One year, ma'am. Siya po mismo nagsabi sa akin, one year na po sila.
Eh, kung yun, ang pinaka-option po talaga natin is fa-filean nyo sila ng kaso bilang may ebidensya naman kayo.
Opo, ma'am.
Ah, pero yun nga po, pag nag-file ng kaso, posible pong kulong ito. Handa naman po kayo dun sa ganong, ah, sitwasyon.
Handa po ako, ma'am.
Magkikita pa rin kayo mamaya.
O, balak naman po namin, mga anak ko po, balak po namin umalis doon, ma'am. Nangupahan lang naman po kami. Pero mamaya po, uuwi naman po siya.
Okay.
Di ko po alam kung uuwi po siya o ano kasi minsan po doon po talaga siya.
Minsan hindi rin talaga siya na umuwi.
Opo, pag ano may,
Hindi naman kayo ma- mapapahamak niyan o hindi naman bayolente si mister, si Jason.
minsan po ma'am, minsan po ma'am, nagwawala po yan ma'am eh, sa bahay, nagkakalat ng,
Ayun po. Yun po ang iniisip ko para sa inyo kasi kung doon pa rin pala kayo sa isang bahay nag, ah, tumutuloy, tapos, ah, matapos niyang malaman tong pagsumbong niyo dito at kailangan po sigurado kayong safe kayo, baka hindi siya mag, ano, kung meron kayong ibang makasama sa bahay.
may, meron naman po ma'am.
Sinong anong nandoon?
May, may kapatid din po ako, pwede po.
Na pwedeng doon muna siya sa inyo.
Oh, andyan, opo. Nandyan po yung tita din po ng mga bata. Pwede din po kami doon sa kanila.
Yun pong, ah, mga kamag-anak ni Jason, hindi niyo nakakausap tungkol sa ganitong ugali niya?
Alam naman po nila, ma'am. Alam po nila yung pagwawala po nila, yung pambababae niya.
Alam nila.
Alam po nila yan.
Anong sabi nila?
Eh, hindi, hindi ko na po ma, ano, ma'am. Mahirap po magsalita, ma'am. Eh.
Ayun. Sa ngayon po, ang tulong na mabibigay namin sa inyo is samahan namin kayo ma-file ng kaso itong si Jason tsaka yung, ah, ano niya, kinakasama niya itong si Imelda.
Mel.
Ay, Imelda yung pangalan.
Apo.
So, para masampahan sila. Ang possible na kaso yung pwedeng isampa is concubinage. Ah, yun po ay yung may, ang isang lalaking may asawa, eh, nakikipagrelasyon, particularly, um, sexual intercourse under scandalous circumstances, yung ganun. Yung medyo scandalous po ang relasyon nila, ah, pwede pong masampahan yun ng concubinage.
Opo, ma'am.
If not po, pwede rin po kayo magsampa ng V A O C.
Yung dun po sa paulit-ulit, kasi nasabi niyo po kanina paulit-ulit, iba-ibang babae po yun.
Opo, ma'am. Iba.
Bali pang ilan na po itong si Imelda?
Hindi ko po masabi kung ilan, ma'am.
Madami na talaga. Pero nakilala niyo siya, ma'am, pinakasalan niyo siya, alam niyo siya na ay may pagkababaero.
Madami na po, ma'am, eh. Hindi po po. Hindi pa po, ma'am.
Ah, okay.
Tapos, yun nga, nung nag-ano na po kami, doon ko po nalaman. Tsaka ano, ma'am, may baril din po yan, ma'am, eh.
Oh, okay. Pwede natin pa-check siguro kung May ano, opo, license po.
Ah, kung May lisensya yung baril
Opo, meron naman po.
Opo.
Kay, gusto ko lang po ng ano.
Mhm.
sa inyo ng pangbabae niya.
Grabing stress ko, ma'am.
Eh, yung mga anak niyo po, kamusta naman po?
Andyan po, ma'am, pero alam po nila yan.
Ba- ba't po nila nalaman?
Alam po nila yan lahat, ma'am.
Sabagay, kung, kung matagal niyo nang ginagawa,
Mahirap po, ma'am, naawa ko sa mga anak ko.
mga babae pa man din.
Kasi hindi lang, hindi lang ako na, nakaramdam ng sakit, ma'am. Kahit sila, ma'am, nagsasabi po sila na iwanan na namin si Papa. Palitan na namin si Papa. Pag ipakulong mo si Papa, ma'am, magsalita ako.
Maganda pong makita ng mga bata na yung mga ganyang sitwasyon, kahit babae tayo, kaya nating tumayo at labanan kung naaapakan yung karapatan natin.
Meron po kaming inere na ganito rin po ang kaso. Though yung mister po kasi is humarap po sa studio.
Opo.
And nakikiusap po siya na wag po siyang sampahan ng kaso dahil yung misis po niya ipaulit-ulit na rin. And may naisabi po dito si Attorney J V, ito po yung Battered Woman Syndrome.
Oh, battered women, oo.
Opo, Attorney.
Um, hindi, yun yung parang usually minsan yung parang pabalik-balik ka eh, kahit na, na nasaktan ka na or y- yung kunwari, ah, binubugbog ka, pero bumabalik ka pa rin.
Mm-hmm.
So yun yung minsan yung mga kababaihan na hindi nila nare-recognize yung nangyayari na sa kanila. So hindi ibig sabihin na pinatawad niya na yun o okay lang yun, ganon. So yun nga, yung psychological violence, pwede mong isampa yun. Hindi lang yung concubinage, yung mismong apekto sa inyo nung abuse. Considered abuse yun eh.
Mm-hmm.
Yung may karelasyon ka tapos, ah, outright paulit-ulit sasabihin sa'yo na ganito talaga ako, okay lang yun. Hindi okay yun. Lalo na kung apektado pati yung mga bata.
Sinabi pa nga po niya, ma'am, eh, maghanap din daw po ako ng sa akin para parehas na daw kami.
Ah, mali naman yun.
Sabi ko, hindi naman ako katulad mo eh. May mga anak ako, mga babae pa. Alangan naman pasundin ko yun.
Mm-mm.
Eh, ganyan ka na nga, tapos ako gagawa din ng ganyan katulad mo.
Mm-mm. Mm.
Hindi pwede, hindi ako ganon.
Mm.
Magkaiba tayo ng isip.
So yun, sa tingin ko po dapat i-, yun po yung pwede niyong isampang kaso kay Jason. Pero yung sustento po ba, kamusta po yung sustento sa mga, sa inyo?
Ah, okay naman po, ma'am. Nagbigay naman din po.
Kayo rin nagtatrabaho?
Nasa bahay lang po ako, ma'am. Naghahatid sundo ng mga bata sa school. Tapos, nag-ano lang, nag online-online lang po ng mga products.
Yun po yung magiging susunod niyong kailangang isipin pagka pinursue nyo to is yung magkaroon kayo ng kung anong gagawin after.
Opo, ma'am. Alam ko na po. Na ano ko na rin po yan.
Kasi, um, pag umalis siya, ang s-, ka-, kasunod na problema niyan yung maghahabol kayo ng sustento.
Opo.
Eh, minsan ang ginagawa nila, yan yung gagamitin nila na pangganti or papahirapan para makabalik o kayo para makabalik siya ulit sa bahay o ano.
Ah, opo.
Pero syempre, meron naman tayong mga nakalagay sa batas yun kung para makahingi ng support. Yun nga lang din, yun nga, isasama yan sa magiging ano, ilalagay pag nagsampa po ng kaso, lalo na sa V A O C, isasama po yung economic support.
Yeah.
Kasi meron ding economic violence eh, pagka hindi nagbibigay ng sustento yung asawa.
Wala ka bang Jason? Wala kang Jason, ano? Siguro, attorney, pwede na rin natin siyang pabigyan din po ng barangay protection order.
Mm-mm.
Kung saan man po, wag niyo na lang po sabihin sa amin kung saan kayo titira ngayon para hindi po muna siya makalapit sa inyo.
Ah, sige po, ma'am.
Opo. Kasi, of course, nakakatakot din po dahil may sinasabi niyo nga po may baril. Pero papain, papacheck na din po natin yung sa baril po niya, ha?
Sige po, ma'am.
Opo. Ah, wag po kayong mag-alala. Kasi ma'am, kailangan niyo rin pong maging strong para sa mga bata.
Yun nga po yun, ma'am eh.
Opo.
Ang haba po ng panahon na nagtiis po ako para sa mga anak ko kasi number one po yung priority ko mga anak ko, ma'am. Kaya tiniis ko na lang po yung para sa akin na lang muna kasi mahirap po yung mga anak ko ma...
Sige po, ma'am. Bale yun po, tulungan po namin kayo magsampa ng kaso laban sa kanila. At siguraduhin po namin na safe kayo at secure.
Sabi mo, hindi ko kayang pumunta dito. Tinatawanan niyo pa ako. Dito na ako. Napakahirap ng ginawa mo. Sinasabi ko na sa'yo yan eh. Sobrang hirap, stress. Akala niyo nakikita niyo ako, wala lang, baliwala lang. Pero pag umuwi ka sa bahay, wala lang. Patawa-tawa lang kayo. Andito na ako, ito na yun. Ito na yung hinahanap niyo. Sabi niyo, puro lang ako salita na itutulfo, patulfo ko kayo. Ito na yun.
Sige po ma'am, ah, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. At kung may maitutulong po kami para po sa mga anak po ninyo, sabihan niyo po kami ma'am, ha?